Bahala na kanini. Wala. Ala na akong kalan, ala akong abyas. Kanya pasensya na kaya pa myfriend. Muna na ako pamamalok yung pali no. Diyan darang kaya bitis makanini ah. Pa, paratang yata. Ya kaya mata ko danong na putang pekiskis ke. Ay, aliya siguro. Kaya ko naman ako tang kamay, pre, boto. Arak na ako. Kanini, kaya na ako saling abyas kanini. <laughs> At na ako pagkikis.
Ha!
Kapayat na bunga. <laughs> At yan may ka thirty kilos ko. fifty kilos pisali ko niya mo. At ating parang yung gas.
Ha! Woo! Woo! Oh. Ang kakanan ding pale. Woo! Woo! Ba? Put bakwas katakin pala mo. Abe ako? Hmm? Ba? Paterno! Woo!
Ba!
Ba?
Walang, nagkikaw mo kini.
Una milyaryo, papalutan mo yung pale ko.
O, ala na akong kanan, ala akong abyas. Pagkikis ko sana.
Sumadyo siya tao kaya kami nuna pang mamupul ka na ako kay pale ko.
Eh, pre, makauna kaya ka ba akong atakman? Tsaka, yaka malunos ka ako, wala na akong abyas. Bilad kayo ng duwang aldo. Darang ko niya bitis kanini kahit bilad ke. Mantang kung tolda kang boss money.
O ba't mm, papalutan mo pala yung pale ko? Eh, mo sinabi ka na ako.
O, manalo magpaalam kaya ka po tayo, mukupuri payagan.
O tangkay nino rin sa sangkanan ko. Magkasala ko pa kayong sangkanan ko rin aliwang tao. Ika mo palang papalukan.
Itak mo naman eh, mga kisikaban mo.
Sumara siya pa tao kaya ka. O siguro rin aliwang pale papalutan ta kaya kang mamalot eh, dadaro mong bitis.
Ali, ngayon ko pageway ni, kasi wala akong talagang abyas. Kaya na ka myfriend, eh, na, yakawari ko malunos ka na ako. Napon, miyang kami mo, metong gatang uh, kay. Tinun mi mo, metong gatang.
Linelo yero ko.
Wow.
O.
Ay, ala ko panyaling ulam kanini. Manano kay pampilat kanini, mumuran. Oh, darang kay pampitis kanyan. Ay.
O, karaka, karakal mo na palo. Daran may bitis kanyan.
Wo. Darang kay pitis. So, kailangan ko, kailangan ko lang kay my friend na lang talagang abiyos.
Ila pa may ang anak mo.
Alila po. Ba.
Oo, palutan mo na yan. Yung gang kaya ngayon.
Ayan nga, yangan.
Ay, ali, ali. Pa, umalo na nga ni banda, tingko nga Diyos.
Ah, bala ko yangan. Kuya naman dininan mo ko rin. Biya mo na yan kana ko yan. Ya mo didinan mo ko, biya mo na yangan. Baka nito.
Ali, ali, ali. Ini na ang kalublob, ini na ang kalublob.
Ay, nang kalublob.
Mo, dakal ko utang. Dakal ko mautang kurgo.
Dahil ka utang.
Eh, eh, ako manlunto gastos.
Ah.
Ne, yung kalublob na mo yan ang palutan mo na yan.
Oh, sige, sige. Ali, bala ko yung yangan na.
Sige, sige. Wah, kalublob mo na, boss. Eh, meron na daragdagan na eh.
Oh. Oh, sige, sige. Ala, ala ka singkwenta pesos kan. Yaw ko magmerenda, ala akong dalang kay.
Uh, ala ko man pera. Dudulong ko yung marang na, magdalang pera. Palutan mo na eh. Oh, may lunos ko pa kaya ka. May lunos ko pa wala ya. Okay. Kumakakabe mong mamalot.
Oh, sige. Pasap ko ang kay. Itang anak ng boss Manny.
Hmm. Eh mo pa niya ben dininan kang kalublob pala na eh.
Wow.
Botang kay noong ni pale pa mang masyadong matuwa, papalutan mo niya.
Pero pwede na eh. Ne, takman ka na eh. Oh, may bato na eh.
O sige sige, aning uran palutan mo na eh.
Oh.